Taong twenty ten nang mahuli, makulong at masintensya ng parusang kamatayan ang ngayon trenta'y nuwebe anyos na si Mary Jane Veloso sa bansang Indonesia dahil sa kasong drug trafficking. Sa loob ng labing apat na taon, tinutukan ng Pilipinas ang kanyang kaso, huwag lang mabitay. Matagal na rin itong hiling ng kanyang mga pamilya. At nito lamang ikadalawamput tatlo ng Nobyembre, tila narinig ang dasal ng kanyang pamilya. Pinahintulutan na kasi ng gobyerno ng Indonesia si Mary Jane na mailipat pabalik sa Pilipinas.
Talaga pong masayang masaya kami, buong pamilya po, lalong-lalo na po yung anak ni Mary Jane, naglulundagan po sila. Ang sabi po ng mga anak ni Mary Jane, mayroon na rin mag-aalaga sa amin. Yun po ang sinabi ng ah, mga apo ko.
Kinumpirma rin ito ng pamahalaan.
I cannot give you confirmation as to when she'll be home, um, what are the conditions uh, for her to be detained here, except um, eventually the goal would be not just for her to be transferred, but for the president to be able to issue clemency, our president.
The Indonesian government asked or requested that the Department of Justice, through the secretary, write a letter of request um, requesting for the transfer or repatriation of Miz Mary Jane Veloso back to the Philippines, which we have already accomplished.
Isinulong rin ng National Anti-Poverty Commission at iba pang mga civil society groups at people's organization ang pagbabawas sa sentensya ni Mary Jane.
That took a long time. Uh, well, it, uh, since I came into office, what we were trying to, what we were uh, working on was tanggalin na siya sa death row. Uh, unang-una, na, to commute her sentence to life.
Pinasalamatan ni Pangulong Marcos si Indonesian President Prabowo Subianto at ang Indonesian government sa pagbibigay ng matagal ng kahilingan ng Pilipinas para kay Mary Jane Veloso na maiuwi sa bansa.
All the previous president, hindi lang ako. ten years na ito eh. ten years na ito. Pero ang nagawa natin, napakommute natin ang sentensya niya from uh, death sentence to life imprisonment. Tapos ang nasunod doon ay napauwi na natin. What, uh, what will, we will have to decide what will happen next.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.